And so yun guys, so gagawa ulit tayo ng, ng panibagong flower bouquets. So kahapon gumawa ko ng red. So ngayon pink naman. Hindi basta-basta pink to guys kasi special to eh. Ang tawag dito is um, experience pink. Iba ito sa ano, iba ito sa mga pink na ano, na normal pink lang. So dalawang maraming klase ang pink. May pink na ganito, may pink na ganyan. So magkakaiba sila guys. So mimix natin siya para at least mas gumanda pa. So umpisa na natin guys. Pero wala siyang kahit anong accessories, walang dahon, walang walang mga other na nilalagay ko dito, walang mga puti. Ano lang siya, pink lang siya talaga ngayon. So tara. So para makagawa tayo guys ng ano ng, ng round bouquet. Ang una, crossed. Cross ko siya, tapos magkabila ang cross din. Yan. So yan. So meron na akong corner by corner, corner by corner, diba? After nyan guys, is ipapaikot ko na siya. Yeah. So ganyan siya. So apat siya yung hawak ko ganyan. So isang linya lang siya na ilalagay ko paglalagyan ko. So pagkalagay ko ng isang linya, yan, isang linya lang yun guys ha. Iniikot ko siya bawat, bawat lagay ko para makita ko yung yung pagka ano niya, yung shape niya bilang round bouquet. Yan. So habang inikot ko siya, inangat ko rin yung mga hindi pantay. Yan, di ba? Isang isang linya lang mapapansin nyo. Ikot, tapos lagay. Di ba? Yan. Pagkalagay ko, angat ng konti, ikot ulit para makita ko yung pagka-shape niya. So lagay ko ulit dito. <clears throat> Ikot ulit. Para habang nilalagay natin guys, nakikita rin natin yung shape. Di ba? Oh. Tapos lagay ko ulit. Yan. So huwag siya tumigpit yung hawak, baka <clears throat> para hindi maputol yung ano yung stem. Yan. So habang inikot natin guys, habang nilalagay ko, mapapansin nyo yung hugis ng bouquet. Nagiging round na siya. Ayan o. Yan. <clears throat> Papalaki na papalaki yan. So lagay ko ulit dito. Iniikot ko, lagay ko ulit hanggang sa ano, <clears throat> hanggang sa makabuo tayo ulit ng ano, ng malaki. Tulad ng ginagawa ko, fifties, kahit one hundreds pa yan. Same lang din yung ano niya, yung yung paggawa. Yan. Di ba? Kita niyo yung pag ano niya, yung hugis. Kahit ikot ko yan. Di ba? Ito rin yung isang way din na gumawa ng round, pero wala siyang accessories. Pure ano siya. Uh, puro ano siya, um, roses naman, walang kahit anong ano, <clears throat> accessories. Yan. So ganyan lang guys, inikot-ikot ko lang hanggang sa mabuo yan. O, di ba? Then after ito guys, um, hindi na siya nilalagyan ng wrapping kasi depende yun sa request ng customers kung gusto nilang wrapping, kung gusto nila yung ano lang, yung tali lang. Yan, ito lang din, ito, ito, ito. Yan.
So after nyan, nilagay lang siya ng ano, rope, uh, tali. Yung normal lang na tali. After nyan, then okay na siya. Dito naman sa stem na to, kinakat namin yan ng half. Tapos ilalagay sa paper bag. So, kung gusto niyo guys ng matuto, gano'n lang yung way guys, yung pinaka-isa na way na paggawa ng round. Tapos, ano, optional na lang yung mga accessories, yung mga dahon, kung ano pa ilalagay nilang gusto nila yan. Tapos yung pag sa pag-wrapping ko naman, same lang yung pag-wrapping ko. So, itutupi ko lang siya. Tapos, salpak-salpak lang guys. So, yan, nakagawa tayo ng round ngayon. Hindi yan gagalaw hanggang sa ano, yan. Pwede ko siya ipatayo. Oops. Yan. Yan siya, makita nyo lang na siya. Di ba? Ayan, sana guys, ano po, um, natuto po kayo sa mga uh, paggawa ko ng basic na paggawa ng round. At least may may share man ako. Kung gusto nyong i-try, pwede kayo mag-try, pwede rin po yung artificial. Pag, uh, pag praktisan nyo po yung artificial para mas matuto po kayo. Yan po.